Nagsagawa ng pagtitipon ang ilang ahensya at mga kawani ng gobyerno bilang paggunita sa ikalimampung taong anibersaryo ng Employees Compensation Commission.
Sa ilalim ng Department of Labor and Employment o DOLE, pinangunahan ni Labor Secretary Attorney Bienvenido Laguesma ang selebrasyon kasama ang ilang mga opisyal ng gobyerno. Ang naturang aktibidad ay may temang limampung taong sulong sa pagtulong na dinaluhan ng mahigit dalawang daang individual mula sa iba't ibang ahensya at sektor. Nagkaroon din ng presentasyon ng E C C na nagsusulong sa mga benepisyo, karapatan, kaligtasan at proteksyon ng mga manggagawang Pilipino. Pinasalamatan naman ni Secretary Laguesma ang mga ahensyang patuloy na sumusuporta at tumutulong sa mga manggagawa, kabilang na ang S S S, G S I S, D O H, Commissioner Workers Sector, Commissioner Employer Sector, E C C Board of Directors, maging ang mga dating E C C Director at iba pa. Ayon sa DOLE official, ang E C C ang nagbibigay ng lakas at kumpiyansa sa mga empleyado na nagbibigay ng mga programa, kabilang na ang medical services, rehabilitation services, psychological support, hanap buhay at, uh, cash assistance upang masiguro ang kinabukasan ng ating mga kababayan.
I think we are in a good position to carry on and build on that legacy. Thanks to sound and prudent policy and management decisions, the State Insurance Fund has been growing. As of September last year, the fund stood at one hundred three point three billion pesos. This state of the funds puts us in a position to continue improving and enhancing our services.
Kasabay nito, binigyang pagkilala ang mga empleyado at dating empleyado ng E C C dahil sa pagsusumikap, pagmamahal, malasakit at patuloy na pagbibigay ng serbisyo at kooperasyon sa bansa, maging sa mga Pilipino. Ipinakilala rin ang ilan sa mga P W R Ds na tumanggap ng award, kabilang na si Denica Owarde Azcueta sa dalawang daang nagkaloob ng tulong sa ilalim ng Kagabay Program ng E C C o ang Katulong at Gabay sa Manggagawang May Kapansanan. Si Denica ang isa sa nabigyan ng complementary physical and occupational therapy sa pamamagitan ng mga partner hospital ng E C C.
Ah, si E C C po, bale, malaki po yung natulong niya sa akin kasi ah, maliban po sa mga reimbursements, yung pinakamalaki po is yung sa rehab. Kasi po kailangan ko mag-rehab minimum three months to six months and ngayon po actually si E C C po yung sumasagot ng rehab ko. Yes, yes, ongoing po yung rehab ko. Ah, binigyan din po nila ako ng crutches, ng tungkod, yan, para po makatulong sa tuloy-tuloy kong paggaling. Ah, mapapayo ko po is mag-, huwag kayong matakot magtanong sa employer nyo, lalo na kung yung nangyari sa inyong aksidente ay dahil sa trabaho or kung man yan ay company event, sigurado naman na matutulungan kayo ng company. Maganda rin po kung, ah, mag-search sa internet, di ba? Madali pong ma-search si E C C sa internet. Nandun din po yung mga programa na available po para sa mga katulad ko na P W R D or Persons with Work-Related Disability. Ah, nalaman ko po yung gantong programa, ah, through actually kay S S S. So sa kanila ko po nalaman na ay, yung, kas-, yung case ko po pala, ah, pwede siya for E C C. So si S S yung naging medium ko para ma-, ma-discover si E C C. Ah, message ko po, maraming maraming salamat po, Secretary Laguesma. Ah, sana po mas marami pa pong mga programa ang maibigay sa mga empleyadong katulad ko, both po sa public and private sector, kasi napakalaking tulong po nito sa amin. Maraming salamat po.
Binigyan diin naman ni E C C Executive Director Attorney Kaima Velasquez ang karapatan ng mga empleyado sa mga benepisyo ng E C C. Anya, sinisimulan na nila ang partnership sa ibang mga bansa kung saan nagtatrabaho ang mga overseas Filipino workers. Layo ng bilateral agreements na mapalawak ang mga benepisyong natatanggap ng mga Pilipino sa tulong ng E C C. Sinabi ni Velasquez na patuloy ang kanilang adbokasiya na ibinababa sa mga ground roots levels upang maipakalat ang serbisyong ibinibigay ng E C C, kung saan mahigit walumpung bilyon na ang nabigyan ng benepisyo. Samantala, nangako naman si DOLE Secretary Laguesma na magpapatuloy ang hakbang ng E C C at DOLE na mabigyan ng suporta at benepisyo ang mga manggagawang Pilipino na nagkakasakit o naaaksidente sa kanilang trabaho tungo sa pagbangon at pagsiguro sa kinabukasan ng ating mga kababayan.
At yan ang aking special report mula dito sa Ermita, Maynila. Ako si Patrol thirty, Jelly Mendoza nag-uulat para sa impilang may todong lakas sa D W I Z. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.